Hey guys, so ngayon andito kami ni Daddy sa ano, sa um, saan nga tayo, Dad?
Sa saan yung Burnham?
Sa Marcos?
Burnham?
Ah, Burnhams, kasi nga bumili kami ng ukay-ukay. Ayan yung ukay-ukay namin, guys. Um, si Daddy naman ay naghanap siya ng kanyang long sleeve para uniform niya doon sa trabaho niya kasi kailangan na daw nila magtrabaho. Thank you, Daddy, sa ano, sa ukay-ukay. At saka sa ano, um, sa food. <laughs> Thank you so much, Dad. Ayan, daming tao ngayon, Dad. Bakit ang daming tao ngayon, Dad?
Linggo.
Kasi linggo, di ba? Bakit kayo mag-uniform na? Bakit ngayon lang kayo nag-uniform?
May code dress code.
Ha? Hi guys! Um, ayan na po siya guys. Nakauwi na po kami. At, at, at nakita nyo naman, um, sobrang dami talaga ng tao di, doon sa plaza, doon sa road, at uh, saka sa Burnhams. Um, marami na talagang mga binebenta nila doon ng mga damit, mga ukay-ukay. At uh, bago ang lahat, bago kami pumunta doon, um, hindi kami nakabidyo ni Daddy Alex doon sa ukay-ukay kasi ang dami naming binili ni Daddy Alex kanina. Nag-grocery pa kami, ukay-ukay pa kami. At bumili ako, naghanap kami ng dress. At ito yung dress na nahanap namin ni Daddy Alex. Oh, ang ganda guys. Oh, ang ganda. Maganda talaga siya. So, sukatin po natin guys ha. Mag, uh, sukatin muna natin kasi kailangan natin sukatin. Mm-hmm. Mm-hmm. Susukatin po natin. Mura lang to lang guys. Ano lang to? one fifty. one fifty lang to. Mm, di ba? Um, ano lang siya talaga. Mm, ganyan lang siya. Tapos, magsuot ka lang ng ano, mag, mag-short ka lang ng maliit. Tapos, ito na. Di ba, susuotin ko to bukas. Oh, di ba? Ang ganda guys. Malamig, mal malamig sa ano, sa katawan to. Mm. So, sinukat ko muna. At syempre, kami ng mga shorts. Ayan, may nakabili, nakabili ako ng shorts. Oo. Tatlong short na bili ko. Dalawa lang pala. Dalawang short na bili ko. Ito, para mas maganda. May nakalagay na, iwan ko na ano pangalan nakalagay. Oh, yun lang lang binili namin ni Daddy Alex. Oh, di ba? Itong short is one hundred lang po itong short. At tatlo na nabili ko sa three hundred pesos, three fifty lahat to. Di ba? So, malapit na kasi ang panagpanagbenga, sa, sa twenty-five na po ang panagbenga. So, abang-abang po tayo guys ha, kasi marami pong uh, magagandang um, tanawin pagdating ng pag panagbenga kasi punong-puno talaga ngayon ang mga hotel ngayon, punong-puno ng mga tao at bisita. Kaya, bye! Thank you so much! <laughs> Wala pa kami nahanap dito.
No next nga Sunday baring maka adaman ng pagkatangag.
Kulay red pa lang hinahanap.
Sak lang agkakwarta no agsubli ak di work ko kasi tabuan na no, no work no pay.
Mm.
One month, no work, no pay.
Pero,
Dito na tayo kanina.
pinocus mo talaga yun doon. Parang wala.
Ha?
Blue rin.
Oh, dito na kami sa long sleeve. <clears throat> Daming kulay blue, Dad.
Meron ko nung ano.
Kami sa mini mini mall ngayon ni Daddy at maghanap kami ng long sleeve niya.
Mini mini mall talaga.
Oo. Ayan, ang dami dito, mga long sleeve.
Ay, ito oh.
Sige, pili lang.
So dito ka na, Dad. Yun, ito, ito yung itim, Dad.
Ay, kikakan pala.
Ayan.
Pang marlat.
Ha?
Pang marlat.
Pang?
Babae.
Pang babae? Hindi naman. Mm-mm.
Hindi may kapring saglit.
So, ang daming tao, guys. Parang, parang nasa ibang bansa kami. Di ba? Ganito pala yung Baguio. Parang nasa ano tayo, Dad? Parang nasa ibang bansa. No?
Nakuha na mo.
Oo.
Teka, meron na to.
Hindi pa.
Wala pa. Sabi ko sa'yo, yun oh.
Mm-mm. Ay, nung pumunta kami dito, meron na to.
Meron na to. Ay, oh.
Kakaumpisa pa lang. Ayan guys, so ang daming mga ano nila dito.
Parang wala man tayo makitang long sleeve ni. Baka mauwi tayo nito sa S M. Wala nang damit dyan.
Oh, wala na. So wala kami nakitang long sleeve.
Malamang sa mall.
Mm, malamang sa mall na lang tayo.
Pero bukas na lang. Hmm.
Ano, Dad? Hmm?
Ah, doon pala yung video mo.
Mag-video ako dito.
Ang ganda ng view.
Mm-mm. Daming mga...
Para tayo nasa Chinatown. Mga payong.
Kaya nga, parang, oh, mga payo parang nasa China.
Pwede manguha ng payong.
Pwede ba?
<laughs> Pwede mag...
<laughs> Kulong ang na, kulong ang ano.
Abo.
Ah, iba ito yung mga sikat ngayon sa ano, sa, sa ano, yung sa ulo ilalagay.
Hindi yan.
Dad.
Daming tao dito sa ano? Burnhams. Bintang-binta yung ano nila ngayon.
Siguro malaki kinikita nila dyan.
Sa sa Burnhams?
Dito sa bangko.
Dad? Siguro. Mm. Dito kami sa Burnhams Market.
Ah, saan kayo, ma?
Ha? Daming tao guys, oh. Alam niyo guys. Dami talagang tao. Mm. So dito kami maghanap ng long sleeve.
Long may dress code na kami.
Mm-mm. Dress code ni Daddy. Mm. Diba? Kasi malapit na yung fiesta dito. May mga iba't ibang mga ano nila dito.
Flower shop.
Ano, Dad?
Flower. O yung nasa baba tayo no.
Ang gaganda, oh.
Wala man.
Mm. Sa, mahaba pa to. Dito yung mga oh, damitan sa kanilang plaza. Mm. Dito, Dad.
Saan yun?
Sa kabila.
Pasok tayo, ma.